A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, medyo okay na nga itong pagsasalita ko kaya medyo hyper na rin tayo for today. And by the way mga mi, nung isang araw ko pa nga to sinut at ngayon ko pa nga lang talaga na-edit kasi marami nga akong natambak dito ng mga video. Bumili nga ako nitong full tempered glass para nga sa cellphone ni Daddy.
Sa
China pa nga galing yan mga mi at 29 pesos nga lang yan compare nga sa palengke na makakabili ka ng 150 to 200. Diyos ko dahil. At sa wakas, nakabili na nga din ako ng humidifier sa Simplus mga mi. Meron na rin ako dating humidifier mga mi nung nasa Bataan pa nga kami. Kaso nasira na nga din yon at ito nakabili na nga din.
May
Kasama na nga din siyang manual mga mi at meron na din siyang 1 year warranty replacement free. Napakalaking tulong talagang investment to sa bahay natin mga mi. Uso na din talaga ang humidifier mga mi dahil napakadami talagang benefits nito. Ganito nga rin pala yung itsura ng saksakan niya mga mi at buti na nga lang talaga at meron akong adapter dito. Ang nagustuhan ko talaga dito bukod sa budget friendly na siya ay 4 liter water tank capacity na rin siya. At sobrang easy din talaga mga mi na mag-refill dito. Kahit nga hindi mo nabuksan yung takip niya ay pwedeng pwede mo na nga lang din siyang lagyan ng tubig. Bukod doon, kitang-kita mo din yung water level niya sa labas dahil transparent na din. Kaya naman no worries kung magre-refill ka na ba o hindi dahil detachable din yung water tank niya. At kapag tinanggal mo nga yung takip dyan, mas malakas yung usok na lalabas mga mi. Ang kinaganda pa nga dito mga mi ay easy adjustable nga lang siya. Pwedeng high, pwedeng low. Usong-uso na din talaga ang ubot sipon mga mi, kaya naman napabili na ako ulit nito. Nagabihan naman mga mi at nakaligo na nga din ang e-above na ito. Ito, nagluto na nga din ako. Nirito ko nga muna yung patatas mga mi bago nga ako magisa ng bawang at sibuyas. Suggest nga si Daddy na iprito ko nga muna daw tong mga baboy bago ko nga lutuin. Dahil medyo naka-LL tayo for today's video. Kaya naman, kalderetang baboy na muna ang ating lulutuin. Ngayon na nga lang ulit kami nakapagbaboy mga mi dahil napakamahal na din talaga ng baboy ngayon. Para nga hindi na rin kayo mahirapan magtansya-tansya ng lasa, ito ang gamitin ninyo, quick and easy kaldereta sauce ng Del Monte. Mapapabilis talaga ang pagluluto natin mga mi dahil timplado na rin talaga tong sauce na to at wala ka na nga rin iisipin. Ganun. Nag-add nga din ako dyan ng quick melt cheese mga mi para naman mas malinamnam ang ating niluluto. Alala ko, meron pa pala kaming Nestle cream na maliit kaya naman ito nilagay ko na nga din. Natapos na nga rin kami kumain ng mga oras na yan at nagpapahinga na nga lang din kami. Etong si CJ nga ay busy-busy nga magsulat dito sa kanyang whiteboard. Tuwang-tuwa talaga ako at nasulat niya nga itong letter A. Alam mo yun, napakasimpleng bagay lang pero napakalaking achievements para sa ating mga nanay. At eto pa, tuwang-tuwa ako nung nasulat niya nga rin tong letter B. Sabi ko nga rin sa kanya, isulat niya nga yung letter L at letter T. Ayan, sinusulat nga niya at di ko naman talaga in-expect na masusulat niya. Wala talaga mapaglagyan yung saya ko dyan mga mi. At yun lang muna for today mga mawe.